Ang Warriors ay naghahangad na manalo sa season series at masigurado ang head-to-head tiebreaker laban sa Grizzlies kapag nagharap sila sa ikaapat na pagkakataon sa Memphis ngayong Martes. Nangunguna ang Dubs sa season series na 2-1, ngunit natalo sila ng 51 points sa unang road game sa Memphis. Ang Warriors ay isang laro lamang ang layo mula sa Grizzlies para sa ikalimang pwesto sa Western Conference, isang posisyon na maglalayo sa kanila mula sa play-in tournament na kinabibilangan ng mga seed sa 7 hanggang 10. Simula nang dumating si Jimmy Butler, mas pinili ng Warriors ang small ball lineup kung saan si Butler ay naglalaro bilang power forward kasama si Draymond Green sa center, si Moses Moody sa kabilang forward at isang backcourt na binubuo nina Stephen Curry at Brandin Podziemski. Ang starting lineup na ito ay 11-0 sa season, ang pinakamahabang aktibong winning streak ng anumang starting group sa liga. Sa kabila ng kakulangan sa height, nakuha nila ito sa pamamagitan ng pagiging konektado sa parehong dulo ng court. Si Moody at Podziemski ay naging mga solidong point of attack defenders, habang si Butler ay naglalaro ng passing lanes at si Green bilang backline anchor. Sa opensa, si Curry pa rin ang pangunahing scorer, habang si Butler ay umaakit na atensyon bilang pangalawang opsyon. Si Moody at Podziemski ay kayang mag-shoot ng open shots mula sa perimeter at ang playmaking, screen settings at tamang agresyon ni Green ay patuloy na nagiging pundasyon ng kanilang laro. Kapag magkasama sina Curry at Butler, ang Warriors ay may record na 7-2, ibig sabihin ang anumang ibang kombinasyon ng starting lineup na kasama ang duo ay may record na 6. Samantalang sa kabilang banda, ang Memphis Grizzlies ay may record na 11-21 laban sa mga koponang may .500 o mas mataas ang record at kamakailan lamang ay nakipaghiwalay sa kanilang head coach na si Taylor Jenkins. Ang Grizzlies ay nakapasok sa tatlong playoff sa loob ng 6 na season sa ilalim ni Jenkins at nakatakda sana silang makapasok sa ikaapat na pagkakataon. Ibibigay nila ang pangunguna sa assistant coach na si Thomas Lissel, ang kasalukuyang interim head coach na kamakailan lamang ay nanalo ng Coach of the Year sa France nang pamunuan ng Paris sa pagkapanalo sa EuroLeague Championship noong 2024. Natalo si Lissel sa kanyang unang laro bilang head coach ng Grizzlies laban sa Los Angeles Lakers noong Sabado. Ngunit bumalik sa lineup ang star guard na si Ja Morant na namiss ang kanilang nakaraang 6 na laro. Upang manalo, kailangan ng Golden State na samantalahin ang mga posibleng kahinaan ng Memphis, partikular sa pagpigil sa mga pag-atake ni Morant at sa pagkontrol kay Jackson sa paint. Dapat nilang ipatupad ang kanilang mabilis na opensa, magandang paggalaw ng bola at mag-shoot ng mga perimeter shots upang mapagod ang depensa ng Memphis. Sa depensa naman, mahalaga ang pagpigil kay Morant at ang paglimit sa mga madaling puntos ni Jackson. Kung makokontrol nila ang tempo ng laro at ma-exploit ang mga lapses sa depensa ng Memphis, may malaking pagkakataon sila makuha ang mahalagang panalo sa road game.